Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga ka-channel. Ayan, biyahe tayo papuntang Laot. So sa araw na to ay Dayo Serie tayo kasama si Joy Adventure, Maki TV at ang ating bisita na si Sean. Kaya let's go, samahan nyo kami. At bago ang lahat mga ka-channel yan, shoutout nga pala sa Bagina family from Olongapo City. Sana lagi po kayo mag-iingat and God bless po sa inyo lahat.
Low battery real quick.
And then cuttlefish, you might see cuttlefish.
Pufferfish, you said?
Cuttle.
Oh, cuttle. Oh, nice.
You might see cuttlefish, so don't hesitate. Shoot right away.
Yeah, I'd love to get one of those.
<laughs>
Alright.
Whoa, so clear.
So cuttlefish, yeah, you said go down.
First dive natin sa araw na to mga ka-channel dito sa spot kung saan tayo lagi nakakita ng maraming ilak. At ang spot na to ay Basco. At di nga kami nagtagal sa spot na to dahil napakalakas talaga ng agos. At di tayo masyadong pwedeng tumagal, mahirap na, baka dalhin tayo sa malalim na part ng area at medyo delikado. Ayan, at di tayo nakatira kahit isang ilak man lang. Ang ganda sana ng timing mga ka-channel ng pagpunta namin dito, napakalinaw ng dagat. Yun nga lang ay napakalakas ng agos, sayang. At nakalipas ang ilang mga oras mga ka-channel ay nag-decide na rin ang aming mga kasama na si Joy Adventure at pati si Maki na pumunta dito sa area ng Kabunlawan. At eto, ang ating natagpuan ay napakalaking bato at napakaraming maliliit na isda. At ang maliliit na isda na to ay minsan kinakain din ng malalaking isda, kaya nag-ambush tayo dito. At siya nga pala mga ka-channel, ang tawag nga pala sa English sa agos ay current. Nang pagdating namin dito sa Kabunlawan ay agad kong hinanap ang bato na to dahil dito kasi sa tapat ng bato na to nang minsan ay nakakita tayo ng GT. At sa time na to ay di tayo pinalad dahil walang GT na nagpakita.
Bago nga pala tayo magkalimutan mga ka-channel, shoutout nga pala kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro at kay Sir Ter Sumanulat Laurio na nagbigay sa atin ng pana. Shoutout din po kay Strawberry Ice Sweet and sa Team Noranda ng Canada. Second dive natin mga ka-channel dito sa spot na to. Pero bago ang lahat, patuloy pa rin ako nagpasalamat sa inyo sa walang sawa po ninyong laging pagsuporta at di po ninyo pag-skip ng mga ads. Salamat po talaga na marami and God bless po sa inyo lahat. At ito nga mga ka-channel, dito sa spot na to, mayroon tayong nahanap dito na unicorn fish or surahan, pero nakalabas na pala. Kaya ang ginawa ko ay eto, tutok na lang muna dito sa napakagandang bato na maraming maliliit na isda. Ang ganitong klase kasing isda mga ka-channel ay sila yung kinakain ng tribali. At eto nga mga ka-channel, mayroon na sana tayo nakitang isang GT na eto. Ang mali nga lang ay isang guma lang yung nakabit ko kaya di natamaan, sayang. Kalapit na sana mga channel pero nung tirahin natin, eto ang nangyari. Boom, sablay. Sakto nung pagdating ko dito sa unahan mga ka-channel, ayan, napakalaki ng barakuda. At yun, ang akala ko ay papalayo, yung pala ay bumalagbag at nung pagtira natin ay ayun, no? Tinamaan sana mga ka-channel pero pagdating sa unahan ay iniwan din yung pana natin. Sayang. At eto mga ka-channel, mayroon tayong nakita isang lapu-lapo. Good size na ang lapu-lapo na to mga ka-channel kaya tinira na natin to. At eto, boom, sa pool. At yun mga ka-channel, pumulupot nga yung monoline sa corals kaya kailangan natin na babain upang tanggalin. At ayos naman, di natin na sagasaan yung corals o nasira.
At ito ang nangyari mga ka-channel sa aking monoline. Nagkabuhol-buhol na. Naloko na. Another dive mga ka-channel kung saan tayo mayroon nakita ang isang unicorn fish or surahan. At na malapit na tayo mga ka-channel ay biglang gumalaw na papalayo. Pero pinilit ko na itry na tirahin. At eto. Boom! Sa pool. Naabutan pa rin. Another pang-ihaw na naman mga ka-channel. Lami kayo. Siya nga pala mga ka-channel, shoutout nga pala kay Miss May Austicue ng Hong Kong. Sana lagi po kayo mag-ingat and God bless po, Miss May. Another dive mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakitang mga slender unicorn na grupo. Kaya nung pagbaba natin ay tumira na tayo. Boom! At nung paglingon ko ay <laughs> napakalapit na pala ni Joy, kaya tumira din si Joy. Boom! Parehos kami. <laughs> Automatic. Another dive mga ka-channel. Ito pa rin yung mga grupo ng unicorn fish na hinahunting natin.
At sakto lang nung paglapit natin ay pinili natin yung malaki yun. Boom, sapul pa rin. Okay mga ka-channel, headshot ang tama dahil sa ulo. Yun, no? At ang ganitong klaseng surahan mga ka-channel ay masarap siya ikilaw or idaing. Baba tayo uli mga ka-channel dahil napansin pa rin natin na grupo-grupo pa rin sila. Kaya nung pagbaba natin ay nakita ko ang napakalaking labian na yun. At di ko natira yung unicorn dahil naengganyo at nabulabog nga lang nung paglabas ng malaking pawikan to. At nung pagsilip ko dito ay talagang sumiksik dun sa pinakailalim ng bato kaya wala tayong natira. At nung pag-ahon natin ay bumalik na rin tayo sa bangka.
Ito yung kuha ni Joy Adventure mga ka-channel at Maki TV. Yan ah.
Ayun, magandang gabi po sa atin lahat mga ka-channel at ilang araw din tayong hindi nakapag-upload dahil gawa ng nung pumunta tayo, nagdayo tayo ay konti lang yung huli natin. So, anong buwan ba ngayon? August, di ba? August 24 po, pumunta po ako ng bayan ng Coron para bumili ng plywood para sa kagamitan ng bahay. 3 sakong simento. So yung kinita po natin mga ka-channel sa isang buwan ay 8,000 lang po. Kahit papaano ay nakabili tayo ng mga gamit para sa bahay at kunting para sa pagkain. Yan. At shoutout muna tayo ng ilang nagpa-shoutout sa atin. So bago po tayo mag-umpisa mga ka-channel, pasensya na po talaga sa hindi po natin ma-shoutout na iba. So yung unang upload po natin ay nandito po yung iba, pero sa next video po natin doon po mapapanood yung ibang shoutout po. Magandang gabi po kay Benny Boban. Shoutout po ng Barangay Cavite.
Birata. Yun, shoutout po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Medyo madilim yung ano natin light dahil masyado mataas.
Shoutout
Shoutout din po kay Oning Esteban. Shoutout po, magandang gabi po. Salamat po sa laging pagsuporta at laging panonood po ng ating mga video. Sir Oning Esteban. Shoutout din po kay Roberto Laxina. Sir Roberto Laxina, shoutout po sa inyo. Magandang gabi po. Luisito Montela Jr., shoutout po. Magandang gabi po na siya po ay security guard ng PTC Subdivision. Thank you po sir sa lagi pong panonood at sana lagi po kayo mag-iingat sir sa inyong duty at gabayan po sana kayo lagi ng Panginoon. Shoutout po kay EDR TV, Jun Jungay, Lupercio de la Cruz, Dennis de la Cruz at kay Sir Rod Aclaro at Rodolfo Dinglasan. Sa lahat po ng ating mga viewers na at sa mga silent viewers po natin, shoutout po sa inyong lahat. Kay Tatlong Tita, yun, sa Tatlong Tita po na nandyan po sa Canada. So sa lahat po ng ating mga kababayan na OFW from Canada, Jose Daddy, shoutout po, magandang gabi po.
Dave Allen.
Shoutout po, magandang gabi po, Sir Dave Allen. Balman Lapa, shoutout kay Ringo Rex Spur Fishing, shoutout po. Spur Fishing Hubasan, yon, shoutout po. Hanford, shoutout po. Na nandyan po sa Caluya, Antique, ha, sa lahat po ng Di San Jose family ng Caluya, Antique, shoutout po sa inyo lahat. Sa lahat po ng ating mga silent viewers na nandyan po sa iba't ibang lugar, shoutout po sa inyo. At siyempre mga ka-channel, sana lagi po kayo mag-iingat. Kay Jose Buelva, ha, shoutout po. Magandang gabi po Sir Jose Buelva at sa kanya pong mga BR Jane at kay Jerek.
Mga anak.
Shoutout po sa inyo, magandang gabi po. Kay Alvin Manicus, shoutout po, magandang gabi po Sir Alvin Manicus ng Canada. Ayun, si Sir Alvin pala ang nagpapa-shoutout sa ating tatlong tita. Maraming maraming salamat po Sir Alvin Manicus at sa tatlong tita. Shoutout po sa inyong lahat, sa inyong tatlo.
Tita Cynthia, Tita Lorna.
Kay Sophia Buena Sico Cocuela. Napakahirap po ng apelyido, pang Chinese po yata. Cocuela. Yun, shoutout po sa inyo at Good evening po, good evening. Security Lab Labor National Nature TV. Shoutout po. Napakahirap po ng ibang mga pangalan at medyo nahihirapan po tayo. Ariane Joy Duran. Shoutout po, magandang gabi po na nandyan po sa from Oslob, Cebu. Shoutout po sa mga Bisaya diya sa Cebu. O Sir MK. Wow, lami kayo. Sir o Sir MK, shoutout po. Kay Rapi Gamon, shoutout po, magandang gabi po sa Sir Rapi Gamon. Gamon family, sa lahat po ng Gamon family, shoutout po.
Kay
Batanes Angler, shoutout po. Magandang gabi.
Friends po.
Portento, shoutout po. Antonio Retana, shoutout po. Magandang gabi po. At yan mga ka-channel, medyo mahaba na po yung ating oras sa pag-shoutout. Salamat po sa lahat ng laging nakasubaybay sa ating munting channel. Happy to 11K plus subscriber na po tayo. So kahit papaano mga ka-channel, napakalaking tulong po yung mga pagpanonood nyo sa aking munting channel. At hanggang sa sunod po natin vlog. Maraming maraming salamat po. Buhay Isla Vlog TV, Primitive Islander, Enjoy Adventure. Hanggang sa sunod nating adventure mga ka-channel. Thank you and God bless po sa inyo lahat.